Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa uh, malapit sa harapan ng City Hall, Maynila. Ayan, ang daming mga sasakyan at walang ka-traffic-traffic. Ayan. Dito tayo maggagala at tayo papunta doon sa Luneta. Mamasyal tayo mga guys. Ayan. Kahapon, nandun tayo, nandun tayo kahapon sa Jones Bridge. Ayan. Ngayon dito tayo, magagala tayo sa papuntang Luneta. Dito tayo ngayon, oh, harap natin yung Manila City Hall. Ang ganda. Diba? Walang ka-traffic-traffic, oh. Ang ganda tingnan, oh. Basang-basa yung mga Bermuda rito. Ayan. Ayan mga guys, oh.
Sinabi ni Inday, hapon daw.
Ang ganda ng view dito, oh. Ayan. Makikita nyo yung ating mga bayani nandyan.
Inilipat na daw ng Sabado. Bumating ka ba dyan? Bumating ka dyan?
Na namamasyal lang tayo dito.
Ano?
Ang ganda, napakalinis yung lugar sa Maynila talaga guys. Wala kang masabi. Sobrang linis. Kahit nung kahapon nga sa Jocelyn doon sa MacArthur uh, Bridge, sa may Quiapo. Ang ganda, napakalinis talaga. Wala kang masabi. Ang bango pa ng habang dinadaanan mo, hindi mabaho. Malinis, ang ganda maglanghap. Pag kumuha ka ng hangin, eh, napakasariwa yung hangin. Napakaganda. Kaya dito, City Hall na, ang ganda. Ang ganda yung kanila rito. Ayan. Ngayon, papunta naman tayo doon sa uh, Luneta. Kaya papakita ko lang sa inyo dito. Habang naglalakad-lakad tayo dito para may pakita. Ayun mga guys, uh, napakaganda. O, tingnan nyo. Ayan, gala-gala tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan, balik, dito naman tayo sa kabila para may pakita natin sa inyo. Ito yung Manila City Hall mga guys. Ayan. I love Manila. O, di ba? O. Ayan yung City Hall. Tara, samahan niyo ako. Tayo papunta ng mga Luneta. Ayan mga guys, uh, pababa tayo. Ayan. Ayan yung mga naka-ukit dito mga guys. Ang ganda yung pag-ukit, oh.
Ang galing ng mga kamay nito sa pag-ukit. Yan, ito yung City Hall mga guys. Oh, ayan. Ang laki. Yan mga guys, ah, nandito tayo naglalakad. Oh. Ayan ang City Hall. Yan, dito tayo mapuno. Ayan dito, napakasarap dito, napakalamig. Ito naman yung Mapua. Yan yung Intramuros na pinapasyal. Hindi pa ako dyan sa totoo lang mga guys. Hindi pa ako nakapasok dyan. Pag may time ako dyan, papasok ako dyan. Uh, mamasyal tayo, mamasyal ako dyan sa Intramuros, yung pasyalan dyan sa loob. Hindi pa ako nakapamasyal dyan. Ayan. Kung mapapansin nyo, napakaganda. Ang lamig dito. Kasi ma malalaki ang puno sa kahoy. Yung iba mga nara kasi saka mahogani. Ayan yung mga nara oh. Ayan. Nara. Ito na yung tawag sa amin sa probinsya, buboy, yung mga bulak na ginagawang unan. Ayan oh, yung kulay green. Sa katabi niya, uh, nara naman. Tapos dito, mga mahogani. Sarap dito, lamig. Ayan yung ah, National Museum. Ayan mga guys, napakaganda. O, di ba? Habang naglalakad tayo papunta doon sa uh, Luneta Park, mamasyal-masyal tayo. Lapit-lapit na rin mag-December, October, November na masunod na buwan mga guys. Sa ilang buwan na lang. Uwi naman si Papa Lon sa Roxas City, sa aming probinsya. At, ay Miming! Ano? Bait-bait naman ni Miming. Ayan mga guys. Ang sarap maglakad dito. Ayan mga guys, ah, nandito na tayo sa uh, likod sa gilid ng Luneta Park. Ayan. Ang ganda ng mga view rito. Ayan mga guys, oh. Ayan ang Luneta. Ngayon naglalakad tayo dito.
Ang ganda oh. Ang ganda kasi malinis guys talaga. Sarap maglakad dito, malamig pa. Gawa nga ng makahoy kasi kaya malinis saka tawag dito, malamig. Ang ganda ng ano. Ito naman tayo, gala-gala naman si Papa Lon. Eh mga ka guys, uh, nandito tayo ngayon sa Luneta Park ha. Ayan, kung makikita nyo, ang ganda. Napakalinis yan, yung mga kababayan natin na namamasyal dito. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Ayan, yung mga foreigner na mga namamasyal dito sa atin. Yan yung ating flag. Ayan. Ayan mga guys, yung flag natin. Yan yung ating mga magigiting na mga Philippine Marines. Ayan, shout out sa mga magigiting na mga Philippine Marines. Yung tagabantay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Kaya mga guys, sa mga hindi pala nakaalam pa isang ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Nasa Laguna lang yung bahay ni Doctor Jose Rizal sa tawag dito. Andun yung bahay niya na malaki. At marami din namamasyal doon. Doon sa Calamba mga guys, punta lang kayo doon. Pagbaba nyo ng uh, S M, S M Calamba, ay sumakay na lang kayo ng tricycle. Ayan mga guys, uh, papalit na sila oh. Yan, ang ganda tingnan mga guys oh. Yan. Ngayon oh, wala naman bantay. Iba naman papalit dyan guys.
Ayan mga guys, oh, ang ganda ng mga view na view dito. Ang ganda ng mga watawat. Ikot-ikot muna tayo dito. Ayan, mga nag, uh, nagme-maintenance, uh, nagtatanim ng mga halaman. Ayan. Sarap ang lakad dito kasama yung pamilya, oh. Kaya lang hindi pa makakapunta rito yung mag-iina ko. Ayan, pag nakapunta na rito yung mag-iina ko mga guys, uh, after ko yun, pag graduate ng grade six ng aking bunso. Kasi dito ko na yan paaralin para maganda. Sama-sama na kami dito lahat. Ayan. Ang ganda ng direction, no? Ganda ng watawat natin, no? Ayan. Ayan, mga nagtatanim.
Baka may motor yan.
Ayan mga guys, ayan yung mga nakaputi naman dyan, yung mga Metropol. Ayan, mga street foods kasi yan. Ayan, ganda ng view dito. Dito sa Luneta. Sarap magkasama mo talaga yung mag-iina mo. Ah, uh, kumbaga mamasyal dito. Napakaganda. Ayan. Yan yung ating sagisag na bilang Pilipino, ang ating watawat. Napakagandang tingnan bilang isang Pilipino. Proud na proud tayo bilang Pilipino. Ayan. Ito tayo, gala-gala tayo dito para para makita natin sa inyo. Ayan mga guys, sarap maglakad dito. Kagaya na malamig, yan. Mga shoutout lahat sa ating mga uh, followers, sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, yan, shoutout sa inyo. Ah. Nandito ngayon si Papa Lon sa Luneta. Medyo matagal-tagal na rin hindi tayo nakapunta dito. Kaya napakita natin sa inyo ngayon. Pero hindi na tayo pupunta doon sa kwan, malayo na doon. Doon sa kabila mga guys, oh, layo doon. Kaya tayo uwi na rin. Ayan. Ang ganda ng mga view dito.
Ayan. Ayan mga guys, oh. Kasi hindi lang tayo makakapunta doon kasi medyo malakas ang music doon. Ayan. Ayan. <clears throat> Ngayon, uh, palabas tayo, uwi na tayo mga guys. Ang ganda ng view dito. Sarap, maganda maglakad dito kung kasama mo mga mag-iina mo. Yan tayo uwi na. Ganda ng mga halaman, oh. Mga bulaklak. So, yan, oh, yung mga, yung mga kababayan. Ayan mga guys, oh, ah, ito yung kwan tayo, palabas na tayo. Ayan, makikita nyo naman yung kagandahan dito. Ayan. So sa kabila, ayun yung mga tawag dito, yung Quirino Grandstand. Ayan, tayo lang, uwi na rin tayo. Mga guys, labas na tayo dyan para umuwi na. Ayan yung mga, ang ganda dito kasi mapuno. Malalaki din ang puno sa akasya rito. Ano, mahogany pala, hindi akasya. Ayan, oh. Kaya pauwi na tayo. Sarap dito mamasyal pagkasama mo mag-ina mo, tapos uh, kakain kayo dito. Di ba? Oh. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa atin. Pasensya na kayo kung hindi tayo gaano nag-upload sa inyo dati. Ayan, kasi busy-busy pa talaga si Papa Lon. Ingat po kayo, God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!